Uh, hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, magandang hapon sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, uh, magandang hapon. Uh, lahat ng mga silent viewer, uh, magandang hapon na rin sa inyo lahat. Lalo na mga kababayan natin O F W, uh, magandang hapon. At dito kami guys, at uh, samahan niyo kami guys sa aming pamamasyal dito guys. At mayroong darating na lang siya guys, uh, naghahango sila ng isda. Uh, panoorin natin guys lahat ng mga view dito sa amin guys. Oh. Ito guys, uh, samahan niyo kami guys, uh, pasyal-pasyal kami dito sa paligid guys. Ay uh, sambay na namin ngayon guys, uh, malakas ang hangin sa laot, may bagyo parating. Uh, dito na kayo guys, uh, magandang hapon sa inyo lahat guys. At dito na tayo, samahan niyo kami guys sa aming paglipad sa taas. At sana magustuhan niyo ang aming mga video guys. Uh, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay niyo sa aking mga video. Yeah. Yan na guys, at babalik na tayo at papunta tayo dun sa may mga lansa guys na pangulong nagdidiskarga ng isda at papuntahan natin guys. At samahan niyo kami guys at papuntahan natin doon.